Yung pagpilian ko guys, yung nakuha namin kanina guys, pagpipilian ko muna. Napakaganda nito oh. Ito yung maganda guys, quartz. Kaso may bitak. Ah, ito. Maganda yung pattern niya. Wow, maganda sa ano to, sa singsing. At maganda sa pagkaagit oh. Daming kulay. Ah, gagawin ko to. Ito naman guys, oh. Kristal na naagit. Oh, tagos liwanag oh. Napakaganda, napakaputi. Kaya ito yung isa. White at green, naghahalo sila. Maganda. Ito naman yung mga bluish, tinatawag na bluish. Pilian natin. Kuha tayo ng maliit. Pangganda sa singsing. Yung pagpalisan na siya ay ano, napakakintab. Ito rin guys, oh, napakagandang agit ito. Wow. Tingnan niyo guys, pag malagay sa singsing guys, napakaganda nitong design guys. Ito lang yung dadalhin ko. 2, 4, 5, 5 kaklase. Ito is ito. Isa to. Uy, relo. Sayang yung relo. Buing. Eh, kita yung relo guys oh. Sayang na. <laughs> Ito yung napili ko guys, pang dalagay sa ano, sa singsing. Iwan ko na yung iba. Pinipilian ko lang guys. Hanap pa tayo.